So, ayan na po nung mabaligtad siya. Ayan. So, pinakikita lang close up. Ang hirap po ng ano, walang tagahawak ng camera. <laughs> Ayan. Oh, ang bango-bango po. Napakabango. Ayan. Hello po. Magandang araw po sa inyo. Sa mga followers natin at mga hindi followers, mga O F W, mga hindi O F W. So, eto po ako, magluluto po tayo ng omelette. Kasi may nag-request po sa akin na kung pwede mag-share ako ng pangkidos na mga pagkain. Omelette na corned beef, pero maglalagay tayo ng potato, uh, patatas, at saka malunggay. So, maa-attract po ang bata kasi meron siyang ano, uh, corned beef, pero healthy naman dahil meron tayong malunggay. Marami po yan na dalang vitamins. Tapos ito pong patatas, meron ako dyan kasi stock na nahimay-himay ko na, naisipan ko ilagay na lang. Dapat kasi ito lang carrots, ay yun, isa pa, naubusan na akong carrots. Kung meron kayong carrots, pwede nyo pong ano yan yan. Kumukulo na pa kasi tubig ko. Ibablanch po natin itong dahon malunggay. Yan. So, ang technique ko pa po, po nito, dahon malunggay, ayan, bago siya i-blanch, para madaling himayin, kulubin nyo po ng plastic. Pero bago nyo kulubin ng plastic, hugasan munang mabuti. Tapos i-air dry, tapos i-plastic nyo. Ayan, pag ano nyo, eto na siya, mahulog-hulog na siya. Yun na yun, binabantayan ko. <laughs> Eto na yan, oh. Yung may natira pa. Kasi saglit lang ko ibinain, ano, ipinlastic, kanina lang saglit. Pagkapitas ko to sa mini garden natin. So, eto okay na po ito. So, tatanggalin ko na siya. Ayan. At atin na siyang sasalain. Ayan. Ayan. Saglit lang po siya. Madali pong ano yan. Kuhanin ko na nga ng ganun. Ayan. So, ito na po siya. Nasala ko na. Kita ko sa inyo. I-blanch lang natin ng konti. Ayan. So, pwede naman indirect siya, pero mas maganda po yung ano, dahil sasabihin ng iba ba, nasayang yung vitamins niya, nandiyan pa rin po yan. Ngayon, pwede naman po i-direct, hindi na natin kailangan banlian o i-blanch siya na ganun, para more healthy nga naman. So, ilalagay ko na po ito, frying pan. Frying pan nga ba yan? So, ang mga sangkap po ito, pakita ko na lang carrots, bawang sibuyas lang, limang itlog po ito, pero hindi po natin lahat i-omelette.
Magsiset aside tayo ng panlagay sa stock ba, freezer. I-freezer nyo. Yung, yung omelette nyo lang na ihahanda nyo sa kiddos, alternate. So, sa susunod, hindi na kayo magluto-luto. Egg na lang ipiprepare nyo. Mix na lang kayo ng mix. Pipilitin ko po makapag-share sa inyo ng iba-ibang uh, pambaon ng mga kiddos na ma-attract silang healthy. Like yung kalabasa, meron po tayong gagawin sa kalabasa.
So ito, syempre igigisa natin yung, yung ating gagawing omelette para malasang malasa siya, ma-attract sa bata. Konting oil lang muna nilagay ko. Yung ma-fry lang yung mga ingredients niya. Ayan. Isang sibuyas lang po ito. Hindi naman kailangan marami sibuyas dito sa omelette. Pampalasa lang. Ayan. Ayan. Mag-isa lang siya kasi ang corned beef may balang oil yan. Kailangan po natin magandang, magandang, magandang pagkalanta nito para yung iba kasi mga kiddos ayaw ng, ng onion, ng sibuyas na malalasa nila, pero kung ito ay maluluto mabuti, manamis-namis ang panlasa nila dyan. Hindi sila mauumay. Iba kasi tinatanggal sibuyas, gano'n-gano'n, kahit naka-omelette na. Alam niyo yung mga kiddos, gano'n. Pero kaya luluto natin mabuti yung onion at saka yung garlic, hindi nila maramdaman. Ngayon, para ma-fry din po ito, isasama ko na muna ito. Ayan, hinugasan ko na siya. Mar-, marami ito, pero i-stack niyo po. Tapos sa inyo, i-stack nyo yung pambaon ng omelette ang gagawaan nyo ng yung egg. Ito kasi, hiniwa ko pang giniling. Sumobra. Naalala ko, pwede pala ito dito. Nga pala, mas lalong masarap. Kasi nag-o-omelette po ako ng patatas lang. Lagyan na natin ng konting salt. Yan. Para talab na yung lasa niya. Lagyan ko na ng konti paminta. Ayan. So, kung ayaw ng paminta ng kilos nyo, huwag na lang kayo maglagay. Pero kung pasado sa kanila yung may ganyan, maglagay kayo. So, ito po, bubuksan ko na. Lagyan na natin kasi hot cook na si potato. So, kahit na anong corned beef, nasa inyo po iyon. Pero ito, ito yung stock ko, choices ko kasi malaman. Ay, bango. Sakto lang po pala yung potato na inano ko. Hindi siya marami. Sakto sa isang two hundred sixty grams. Ayan. Lalagyan natin ng konti pang paminta. Pero sabi ko nga sa inyo, kung ayaw ng kilos nyo ng paminta, huwag niyong lagyan. So, ako kasi ako gusto ko to. Pero pang kilos, sundin niyo po yung gusto nila. Makaka-attract sa kanila yung corned beef. Ayan. At saka yung potato. Tikman ko lang po yung alat niya.
Bago natin ilagay si dahon ng malunggay. Hindi naman po kailangan maalat ito kasi pambata eh. May lasa na po yung corned beef. Maglagay lang ng konting asin. Hmm. Sakto po. Ayan. So, ito po yung egg. Lima ito. Ah, hindi na po ako mag-a-add ng asin kasi yung alat ng ano, sakto lang, naglagay na ako ng asin kahit na ilagay natin ito. Nasa inyo po yung kung ang kilos nyo, iisa lang, pwedeng is dalawang itlog, yung portion na konti lang ang kanyang babaunin. Lalagyan ko po ng paminta kasi so, sa inyo po yan ay ng bata, wag ako lang kasi gusto ko ito. Sinishare ko lang sa inyo yung technique. Ayan. Lalong yummy ang bango-bango pag inomelette na po natin yon. Ito po, nakaready na siya. Naku, lalo pong mag-enjoy inyong mga kilos. Ayan. Ginagawa ko dito, sinusundot ko pag di ko natikman ko lang kung malambot na. Magayot pa. Konti na lang. Mag-a-add po tayo ng konting sugar. Ito yung pinakaparang pampalasa niya. Hindi puro alat lang ang matitikman ng mga kilos natin. Konti lang po siya. Ayan, pinamay ko na lang. Malinis ang may kamay ko. Ayan. Brown sugar po. Ayan. So, ilalagay ko na po yung ating malunggay. Ayan. Yung lunch ng malunggay. Ayan. Balikan natin ng
So, ito po, tanggalin ko na. Ayan. So, ang isasalang ko ito naman. Ito po, ni-ready ko na yung pagmimixa natin. Nagdagdag ako ng fresh na malunggay. Ayan. So, ito po yung egg. Ang ingay ni Sky, huwag ka maingay. So, kukuha po tayo dito. Tatansyahin ko lang kasi hindi maganda yung marami. Kalahati. Mga kalahati po magagamit natin. Yan. Tapos yung kalahati, pwede po natin i-stock yan. So, kung nakukontian kayo kasi ang malunggay, marami siya pag hinimay mo, pagka nilagay mo na't nalanta na, konti na lang siya. O, ayan, naglagay ako ng fresh. Ayan po siya. Maglalagay po tayo ng cheese. Melt, yung quick melt.
Talaga ang kiddos nyo, magugustuhan ito. Mapapakain nyo ng malunggay ang gulay. Depende po sa inyo kung gaano karami nyo gusto. Ang importante, ma-attract ang ating mga kiddos. So, ayan po siya. Ayan. Yummy, yummy. Ayan po siya. Ayan. Nagdagdag ako ng fresh para yung iba sasabihin nakalabas ang lasa. O, ayan na po. Tapos, ibabrush natin para kumalat siya. Ayan, mix well po natin siya. Mga dalawang salang siguro ito. Ayan, ako. Perfect po ito. Magustuhan po ito ng ating kiddos. Lagyan ko pa siya. <laughs> Talaga naman, bonggang-bongga, hindi tinipid. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko po siya, ayan, malinis naman po ito. Sakto ba siya? <laughs> Parang may cover siya. Wala kasing cover ito eh. Pero mas maganda yung ganyan na flat. Kasi ito, pwede itong ibabaw. Ayun. Sumakto na siya. So, ayan na po siya. Hindi ko pa siya binabaligtad. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan. Low fire lang ang gagamitin natin para hindi siya masunog. Ayan. Ayan o. Oh. So, mahina na yung kamay ng lola nyo. Ayan. Ay, ang ganda po. Ayan o. So, teka. Ayun. Oops. O, di po ba? Napakasimple lang. Ayan na. So, ayan na po nung mabaligtad siya. Ayan. So, pinakikita lang close up. Ang hirap po ng ano, walang tagahawak ng camera. <laughs> Ayan. Ayan, niready ko na po yung pang-eating portion natin. <laughs> So, syempre sa mga kiddos, kailangan ng ketchup. So, ito. Kahit hindi kiddos, kailangan din ng ketchup. Katulad natin ng mga oldies. Mm. Ay, suwabe lamig. So, ito, eh, ito po. Uh, para po sa mga kiddos natin na nangaga, nag-request sa akin yung mga mother nila, ito na ating pakakain sa atin. Pwede po ito sa sandwich. Eh ngayon, gusto, eh, lunch time na, tinanghali na ako, pwede naman natin gawin ulaman sa rice o more fried rice. Pero pag mga kiddos, hindi na kailangan fried rice kasi masyado ng ano eh, may oil na yon. Kailangan healthy. Ito. <laughs> Nadila. So, ito po, unang subo po para sa inyo, sa mga kiddos nyo o mga kids. Para sa inyo, si Idol, Idol sa'yo. Mm. Mm.
Hindi nila malalasahan si malunggay. Ang malalasahan nila yung cheese at saka egg. Ang sarap. Perfect sa mga bata ito. So ito po, ayan, oh. Mga malunggay. Yun. Hmm. Yummy. I-enjoy natin itong uh, food para sa mga kiddos. Yung nag-request po nito, matagal na. Naalala ko lang. Hmm. Mga gulay daw parang papakain ng mga kids. Hmm. Siyempre, paborito nila may ketchup na ganyan. Ang sarap. Mm. Yummy talaga. Hmm? Mabitin. Hmm? Bakit may alien na pumasok? Ito lang malamig sa rep. Hmm. Sarap. Hindi po malasahan yung malunggay. Yan ang pang-ano natin sa mga kiddos. Eh, mavitamins pa man din po malunggay. Soon po, may kalabasa naman. Pero ibang, ibang putahe po gagawin natin doon. Para maakit mga bata. Hmm. Ang dami ko inad na malunggay. Hindi talaga siya lumasa malunggay. Mm. Mm. Pero biro po, yummy. Hindi gutom na gutom ako. Sarap. Tikman natin na walang ketchup. Mm. Lasa-lasa cheese. Natalo pa nga yung ano, corned beef. <laughs> Cheese saka egg. Mm. Hindi ko po nalasahin malunggay. Healthy pa. Naku, gawin niyo na po ito. Patok sa kids niyo yan. Mm. Patok na patok yan. Hmm? Kunin ko na nga ito. Sarap eh. Hmm. Bigay ko kay Gario. Hmm. Napakain ko na yung aking mga alaga. Hindi sila pwede nito. Sa tao lang to. Hmm. Sarap.
Yung nabili ko mangga, hindi maganda, pero matamis. Mura siya, pero matamis naman. Heaven. Hmm. Gusto ko po magmukbang ng yung dati ko niluluto noon. Pagka Sunday, nagluluto ko, ini inihaw na pork belly, inihaw na bangus na may palamang mga bawang, sib ay paminta, ano, ano ba yan? Sibuyas, kamatis, luya, sili. At tapos magsisinigang po ako, yung pinakasoup noon, baboy din, belly din. Ang sarap po magmukbang o inihaw na talong, kasabay yan. Ako. Namimiss ko po yun. Magmukbang nga ako niyan. <laughs> Bahala na si Batman. <laughs> Hmm? Mapapa, only rice yung inyong kidos. Ako nga late na, wala nang gana. Nag-inom ako ng tubig. Kita nyo, humakot pa ako ng ano. Itong kanin ko, isang mahigit ano to eh. Kulang-kulang two cups. Kasi rice is life. Pag walang rice, parang nakakapanghina. Hmm, ano ba yun? Sumobre rice ko, dapat one cup lang. Ang sarap eh. Hmm. Paano po kasi magmamangga po, hindi ko na maubos tong kanin. Ang busog na. Mamemerienda, ganun po ako tinitira ko. Nilalagay ko sa isang cup na maliit, babalik ko sa rice cooker na kakao. Pag nagmerienda ako, kasama na yung dinner at saka stock. Rice kasi. Ang bilis, maubos kasi sarap. <laughs> Eto, hilaw yung dulo. Kumbaga, hindi siya hilaw, kundi yung nalaglag siguro to kinuha. Nagkaano siya, parang, hmm, tamis naman eh. Parang siyang ano, yung nalamog. Nalamog na nga. Hindi para.
Mm. Busog na busog lola nyo. Hanggang dito na lang po at salamat po sa mga nanonood. Ito po para sa mga kids. Try nyo po kahit hindi kids, kahit oldies, katulad ko, nagustuhan ko ang lasa niya. Lalo na kung magpa-fried rice tayo, para sa atin lang po yun. Eh. Sa mga bata pwede rin, paminsan-minsan. So, see you po. Thank, thanks po sa panonood. Yung po mga hindi pa nakaka-subscribe ngayon, nagre-request na ako mag-subscribe na po kayo. <laughs> Thank you.